Kararating lang namin sa aking bunso sa paghatid ng aking panganay sa paaralan ay agad-agad kumuha ako ng gunting. Agad-agad pumunta kami ng aking bunso sa garden at hayan, nilinisan ko po, kinuha ko ang mga yellow ng dahon, mga lumang dahon ng arugula. Para pag-harvest ko ay hindi sila masama. Dahil may kaidaran itong aking arugula, kaya napag-isipan ko na papalitan ko siya ng panibagong tanim. Pero bago yan ay kukunin ko muna yung mga dahon na pwede pang kainin. Sayang naman. Tiyaga-tiyaga lang talaga sa pagpili ng dahon kung ano ang pwedeng harvestin. Sayang naman pag bunutin lahat at ilagay sa compost, meron pa namang pwedeng kainin. Sa paggagarden po, ang pinakamaganda talagang pakiramdam yung ikaw ay mamitas na, mag-harvest at saka makakain ng iyong pananim. Alam nyo ba, ang mga tanim ay pwedeng kausapin? Ako nga, kinukumusta ko sila, pero ni isa sa kanila ay walang sumagot. Sarili ko lang ang sumagot. <laughs> Joke, oy. Ang dahon ng arugula ay masustansya, malutong, masarap kung magustuhan mo ang lasa. Sa mga taong kagaya ko na mahilig sa mga salad, sa mga veggies, na kumakain ng mga presko, ay talagang masasarapan ka. Sa ginagawa kong ito, mga kalalabs, naalala ko nung kabataan ko ay lagi akong nanubing sa palayan. Ako po si Inday Kalalabs ang nagsasabing ang paggagarden ay nagbibigay saya, ang pakigmaritisan ay nagbibigay ng problema.